Nagpaliwanag ang State Weather Bureau ng Department of Science and Technology ukol po yan sa maraming mga bagyong nabubuo ngayong buwan po ng Nobyembre sa loob lamang na maikling panahon. Kung maalala kasi, apat na na bagyo ang magkakasunod na nabuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility at tuluyan ding pumasok ito sa Pilipinas sa unang labinlimang araw lamang ng Nobyembre. Kinabibilangan nga po ito ng Bagyong Marce, Bagyong Nika, Super Typhoon Ofel at ang kasalukuyang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility na Bagyong Pepito. Ayon naman kay uh, Thelma Cinco, ang Weather Services Chief ng Climatology and Agrometeorology Division, ang mga naturang bagyo ay pawang nabuo sa karagatang Pasipiko sa silangang bahagi po yan ng Pilipinas. Nagsisilbi anyang breeding ground ng mga bagyo ang naturang karagatan dahil sa kasalukuyang estado nito. Paliwanag pa ng opisyal na napapanatili ng karagatan ang mainit na temperatura na siyang pangunahing salik naman para tuluyang mabuo ang mga bagyo. Sa katunayan, umaabot sa tatlumpun o thirty degrees Celsius ang temperatura sa naturang karagatan, mas mataas ng bahagya kung ikukumpara sa twenty-seven degrees na kinakailangan para mabuo ang isang bagyo. Narito pa ang kanyang pagpapaliwanag.
Pero bakit mas marami ang mga bagyo ngayon? Di ba nagpalabas tayo ng La Nina alert, no? So, but currently, ang status natin is still a cool and so neutral condition. Bakit natin siya tina or a La Nina-like condition still persists? Currently, ay hindi pa nare-reach yung La Nina condition, pero ang karagatan ngayon na malapit sa Pilipinas ay napakainit. So, ang usually condition pag La Nina, mas mainit sa Western uh, uh, Sea o kaya Philippine Sea. So currently, nasa thirty degrees. Ay, di ba ang mga bagyo ay nafo-form twenty-seven degrees or more? So yung karagatan natin ngayon ay nasa, uh, kahit hindi natin marating yung, uh, ma- yung La Nina condition, ay ang condition ngayon ay nasa La Nina-like condition wherein we have warmer uh, sea surface temperatures near the Philippine area, no? So yun yung ano natin, nararanasan natin ngayon.
Liwanag pa ng State Weather Bureau official na hindi ito ang unang pagkakataon na nangyari ang ganitong uh, mga senaryo. Batay sa record ng ahensya, ilang beses ng sunod-sunod na bagyo ang nabuo at pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa loob ng maikling panahon sa buwan niya ng Nobyembre. Iginiit pa ni Cinco na kung mas dumadalas ng mabuo ang bagyo sa mas maikling panahon, sinyalis na anya ito ng nagbabagong panahon o climate change.